Si Cecil ayaw maglabas ng gunting niya. Ano yung gunting mo?
Ay, ang cute-cute na Nikin.
Hoy, Queenie! Ang dumong dungis mo na naman.
Ang cute-cute. Ang cute. Ay, nako, pam, pam.
Ano ito, Cecil?
Pam, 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 pabili ng umaga.
Cecil, ano ito?
Yung gerber niya, ginawa na namin dede.
Ay, mga gamit ko nga. Mga gamit ko lang.
No, sexy yung mga gamit niya.
Hmm. Ano to?
Pen, pen shampoo mo. Wala tayong shampoo eh.
Kami rin.
Oh, ito yung binigay sa akin doon.
Hmm.
Na hindi ko nadala.
Para kay Queen.
Yay! Thank you.
Mga gamit ko nga.
Ano to?
Ano ba to?
Tubig. Tubig pala.
Containers.
<laughs> Tubig.
Wow! Pang suso to, ano ba? Ikaw talaga kung yung bastos mo ah.
Kaya nga, para sa'yo nga. Para kay Queen na yan.
Royal Cup.
Honey.
Oh, tissues, pambata.
Okay na, honey.
Yay! Tigisa-tigisa tayo, Ter.
Tagi-tagisa daw. Yun nga, ginaya lang kita.
Parehas lang tayo eh.
Wee! Ginaya ko nga lang yung ginawa mo eh.
Kuha natin si Ate Beck.
Uy, bakit may dalawa yon?
Si Ate Beck.
<laughs>
Yay, Ter.
Yay! Woo!
Seryo.
Tetero. Joke.
<laughs>
<laughs> Ano na, Tetero? Oh, ani, Ter.
Ay, na nag-ano kami ni Queenie.
Oy, Marie, Marie. Sa amin yung Marie. Oy, sa amin. Ay, may Marie ka na. Oy, kuya, ate tayo dyan, ah. Ano ba yan?
Ano, ewan ko.
Kinukuha ko ni Queenie,
Ate
Oh, ayun na,
oh.
tayo.
Marie.
Ate tayo, ate mo ko ng Marie. Ate tayo dito.
Oh, sige, oh.
Yan yung first share natin ah.
Lagyan natin.
Ano to? Honey?
Ano ba ito, Marie?
Ay, pagkain! Ito sausawan, mi.
Oo, pinagsama-sama lang dyan yan.
Oh. Oh, tagisa tayo.
Ano ba to?
Basta tagisa tayo.
Sige.
Tapos, oh.
Oh, pabor na sa ito ah.
Oo, kasi magpa-party kami. Kailangan namin talaga to.
Oh, Royal Cup.
Sa akin na yung mga kapa.
Sombrero.
Hindi ito kap.
Sombrero.
Kape yan. Ayan, oh.
<laughs>
Meron ka nito? Ano ba yan?
Oh, sa akin na to, ah.
Alin ba?
Sa akin na yung box. Sasakay si Dom. <laughs> Sabi ko sa akin na yung box, eh.
Ito sa'yo.
Ba't ka sasakay, Dom?
Okay, sa'yo, Dom, ito yung sa atin, yung isa.
Kunin mo isa.
Ito binigay ni Sonia eh.
Wala na, kinuha na niya, eh.
Kung ano ng gunting para madaling buksan.
Kunin mo yung dali.
Napakahirap buksan ng ano.
Ay, naku naman.
Kumuha ka na ng